My life dito sa Riyadh, ganito ang may nangyari sa akin. May nangyari sa akin. Kanina pagising ko, syempre pasalamat ako kay Lord, panibagong buhay, panibagong lakas. At pasalamat ako sa lahat-lahat, no? At hindi lang sa akin, pati sa lahat. At syempre nanalangin din ako sa kaligtasan ng mga taong paparating na Bagyong Pepito. So pagbukas ko ng aking Facebook page, ganito na ang nangyari. Nakita niyo, mga langga. Sabi ko, teka nga muna, buksan ko nga muna to. Kaya ginawan ko to ng reaction video. Kasi, para naman na magiging awareness yung iba dyan. So, mayroon akong isang video na pagtingin ko, yung naalala nyo ba may in-upload ako dyan na mukbang tipaklong, yun ang dumali sa akin. So, ang nangyari, dapat pala, pag nag-reaction, alala ko nga pala mga langga, no, pag nag-reaction video ako, mas malaki ang aking katawan o mukha ko kaysa doon sa aking video. Ang nangyari is mas malaki ang video kaysa doon sa aking mukha ko. So ngayon, ito na, nung binuksan ko na yung aking Facebook page, ito ang lumantad sa akin. Pumunta ako sa professional dashboard. Pagpunta ko sa aking professional dashboard, namula sila, namula talaga as in. Tapos ngayon, hinanap ko isa-isa yung aking tools. Ayun, pumunta ako dyan sa aking payout. Okay naman yung payout ko, yung pa rin yung ano, at hindi ko alam kung sasahurin ko iyan. So ngayon, nandiyan pa rin yung mga tools ko, star ads, lives, in-stream ads, saka yung bagong content monetization. Yan ang bago na ngayon. Tapos ngayon, iyan, ito yung sa content monetization, iyan ang aking bagong sasahurin. Ang nangyari lang, parang na-stop. So, punta muna ako sa aking professional dashboard. Tiningnan ko yung aking page recommendation. Pagpunta ko, recommendable naman yung aking page recommendation. Ayan, nakita nyo. Ngayon, pagpunta ko, so ngayon, mayroon akong community standard violation. Sabi ko, saan ito? Nung binuksan ko ito, ay nako, nakita ko pala, naalala ko. Dapat pala, hindi ko tinagalan, hindi ko pinatagal yung video na yon. Dinilit ko na lang sa hangarin ko na, aywan ko ba kung bakit naengganyo akong gawing reaction video yun. Dahil, ayan mga langga, oh. Oh, 'di ba? Nawala yung aking can earn money from star right now. You can earn money from live ads right now. You can earn money through the in-stream ads right now. So, ang ginawa ko mga langga, nag-request ako ng report problem. So, hindi ko naman pwedeng anuhin yan at yun na nga lang no, nakalagay dito, why remove your page in post in Facebook page. Ayan, nakalagay dyan. So, paano ko nga siya mariremove?
Eh, ni-remove na ni Papa Meta yung video na yan. Kasi masyado daw itong sensitive tong video na to. Kasi di ba nagmukbang. Ngayon, mga langga, tawag ito, syempre, sa inakala ko at hangarin ko rin na kumita naman talaga. At dapat ang ginawa ko, tiningnan ko muna kung mag-reaction video ako. Kung yung mga nagre-reaction video dyan, tingnan nyo muna mabuti yung ire-reaction nyo na kung ito ba ay maraming followers, million-million ba, ito ba ay kukunti lang. At ang gawin nyo, mas malaki ang mukha nyo kaysa video. Ang nangyari kasi, mas maliit ang mukha ko kaysa doon sa video. Dapat hinati-hati ko na lang yung aking katawan kaysa doon sa video na yon. 'Di ba ganun ang nangyari? At ginawa ko naman yan dati. Ewan ko ba, dahil siyempre sa dami ko siguro ng trabaho, sa dami kong iniisip, nalimutan ko na. Basta ko lang i-upload, i-edit ng konti. At ganito ang nangyari sa mga langga. Isa rin tong, kumbaga, pinitik din ako ni Meta. So, Meta, sana naman ibalik mo naman at nakikiusap ako. At ito ha, mga langga. Dito, kahit nagkaganito yung aking Facebook page, tuloy-tuloy-tuloy pa rin akong mag-a-upload. So, ang gagawin ko dito, hindi muna ako magre-reaction video. I-update ko muna ang nangyayari dito sa aking Facebook page para malaman natin kung kailan tayo maaprubahan ni Papa Mitch yung ating maibalik lahat. Nandyan naman yung mga tools ko. May matanggal lahat ang mga violation ko. At sabi nga ng admin ko, si Proud Bislog, pinagtiyagaan niya talaga akong turuan kanina. Tiningnan at pumunta pa ako sa Chrome, monetization Facebook.com. Tiningnan ko kung talagang yung aking mga bagong upload ba doon ay mayroon ba mga ads. As in, wala talaga. So, tinawagan ko rin yung aking admin sa SD, pinatingnan ko. As in, wala na talaga siyang mga ads. Pero mga langga, hindi ako mawala ng pag-asa. Alam niyo kung bakit? Siyempre, alam niyo na pagpagsubok lang yan, di ba? So, sabi nga nila, pag once na pinitik ka, lalo mong patatagin ang iyong loob at huwag kang huminto sa pangarap mo sa buhay. Ituloy-tuloy mo lang. Eh, siyempre, nanalangin din ako kay Papa, kay Lord at sana at maibalik ito ni Papa Mitch yung aking mga ads kasi siyempre magdi-December na at hindi ko alam kung masasahod ko pa yung aking dalawang sahuran. Hindi ko talaga alam. At antayin ko lang, update na lang tayo muna dito sa aking Facebook page, mga langga, no? Kung talagang, at kahit na Cebu, mga 2 buwan or isang buwan, sana nga kahit mga 1 week lang or 3 weeks or ano, basta ang importante, tuloy-tuloy ako sa pag-upload dito sa akin at tuloy-tuloy pa rin ako magla-live dito. At of course, yung aking mga reels, ituloy-tuloy ko pa rin yan dahil ito na yun eh. Mano muna ako dito. Pero alam, <laughs> stress talaga ako. <laughs> Na-stress ako ng husto.
<laughs> Ayan, sa totoo lang sa mga langga. At sana may natutunan tayo dito. At ito ay pagkakamali ko talaga. Laking pagkakamali ko to. Inaamin ko naman, nagkamali ako. At sana nga masahod ko pa yung dalawang sahuran, no? At thank you so much dyan. Pakishare na lang itong aking mga video. At huwag niyong kalimutan, pa-share and follow and rock. Maraming salamat sa inyong lahat.